Alis!
Huwag niyo po akong paalisin, madam.
Alis! Yung mga raruan ko, wag mong kunin!
Madam, di ko naman kinukuha yung laruan mo.
Akin yan!
Di ko naman po inaangkin. Hinihipo ko lang naman po.
Bakit mo naipo? Akin yun ah!
Nagagandahan lang naman po ako sa mga laruan niyo, madam.
Ako po ako mas bibili ako ng magandang laruan.
Maganda nga po ang laruan niyo, kaya lang madamot po kayo.
Bibili ako ng ano, Barbie fashionista.
Bigyan niyo po ako, madam.
Wala akong pera.
Sabi mo, bibili ka, madam. Huwag niyo po ako saktan, madam. Hiramin niyo po ako ng mga laruan niyo.
Ayoko.
Bakit po?
Ayoko yung mga notebook ko. Gusto ko yung mga notebook ko. Wala kang Barbie.
Wala nga po akong Barbie. Kawawa po ako. Masama po ang ugali niyo. Dahil dyan, hindi ka magiging masaya, Hailey.
Akin to ah. Walisin mo yung ano. Ang bahay ko. Walisin mo.
Opo, ma'am.
Walisin mo.
Nandito na po. Winawalis ko na po.
Ah, ito nang walis mo.
Kukunin ko na po yung walis ko. Salamat po.
Bakit mo naagaw siyang sa akin? Madumi ah. Bigyan mo sa akin.
Pasensya na po, madam.
Mama,
Madam, ang gulo ng buhok mo. Para ka ng bruha.
magwalis na ako. Susumbong kita sa pulis. Sige. Suma. Sumong pakulong kita. Nandiyan gusto mong pakulong kita kay Momo.
Hindi po, madam. Pasensya na po. Patawarin niyo na po ako.
Hindi kita tatawarin.
Bakit po?
Akin to na bahay to ah.
Pasensya na po. Aray!